Diyan sa may uh, Department of Public Works and Highways, mga kabombo, meron pong isang bagong uh, Undersecretary, Officer in Charge na Usec ang itinalaga ngayong araw, habang magbubukas din daw na hanggang sa dalawang libong uh, mga posisyon ang naturang uh, ahensya. Kasabay pa rin po na nagpapatuloy na internal cleansing nito. Kasabay po ng nabunyag na umano'y korupsyon sa mga public infrastructure project. May update po dyan si Bombo Isa Cotoner.
Inanunsyo ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon ang pagkakatalaga ni Engineer Lara Esquivel bilang Officer in Charge Undersecretary for Convergence and Technical Services ng Departamento. Pinalitan ni Esquivel si dating Undersecretary Arrey Perez na nagbitiw sa pwesto noong Oktubre labing pito. Si Esquivel na tatlumpu't anim taong gulang ay dating namumuno sa D P W H Bureau of Design at kabilang sa unang batch ng Cadet Engineering Program ng ahensya. Ayon kay Dizon, siya ang titingin sa mga isasagawang mga proyekto ng ahensya. Pinayuhan din siya ng kalihim na laging gawin ang tama sa lahat ng pagkakataon. Kaugnay niyang pakinggan natin ang tinig ni D P W H Secretary Vince Dizon.
Sec, yung bagong talaga ngayon, ano ang magiging role niya sa D P W H?
Sino?
Yung bagong talaga ngayon, si, si Lara, si Ma'am
Ah, she will take over from the, the position of uh, the former undersecretary. So, very important yon. Kasi nandun ang convergence, nandun yung mga projects na napaka-importante. At uh, ikalawa, yung technical services, yung design, yung construction, yung monitoring, nandyan nga yan. So, itong pag uh, uh, recommend natin at pag-appoint natin as O I C kay Director Lara, I think sends a message na kahit na may, kasi meron siyang ginaktawan, ang ginaktawan siguro ng mga dalawa, tatlo. Kasi di ba typically sa gobyerno yung susunod lagi. Pero nagdesisyon ako na hindi, I will choose the best one na tingin ko makakatulong sa atin, lalo na sa pag-
Kaugnay nito, magbubukas din ang ahensya ng halos dalawang libong bakanteng posisyon sa buong bansa. Layunin ng hakbang na ito na mapunan ang mga kakulangan sa tauhan, lalo na sa mga regional offices ng ahensya. Ayon kay Dizon, uunahin ang kagawaran na mapromote at maregular ang mga kwalipikadong job order employees sa matagal, na matagal nang nagsisilbi sa D P W H. Dagdag pa niya, layunin ng hakbang na ito na mapalakas ang operasyon ng ahensya at mapabilis ang paghahatid ng mga proyekto sa iba't ibang rehiyon. Bubuksan ng kagawaran ang mga posisyon na Engineer two hanggang Engineer five, gayon din ang iba pang technical at administrative posts. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli ang tinig ni D P W H Secretary Vince Dizon.
Wala pa, bakante lang sila. Hindi pa na-fill up from the last, I don't know how many months or years. So these are just vacant. No? So positions na kailangan i-fill up. So I want it them filled up kasi ang dami nating trabahong kailangan gawin.
Samantala, tiniyak naman ng kalihim na nasa kustodiya na ng Central Office ang lahat ng mga dokumento mula sa mga district offices sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ito ay para ma-secure nila ang mga kakailanganing papeles sa nagpapatuloy nilang sariling investigasyon hinggil sa maanomalyang flood control projects. Matatanda ang naiulat noon na may ilang mga district offices na sinisira at binabago ang mga dokumento na may kaugnayan sa flood control projects. Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.